So okay guys, eto another day, another vlog tayo. So yan guys, pansin nyo naman, Daddy Jepoi nyo, maagang-maagang magsasaing. For today's vlog guys, yan, stay at home lang tayo para safe lang tayo guys dahil nga napaka maulan ng linggong ito. Yan, nako Daddy Jepoi nyo, medyo hindi makagalaw-galaw kasi nga eh tayo lang dito sa bahay, tsaka si mami, tsaka yung anak ko, yun, yung nanay ko pala, pinabantayan yung tatay ko at yung kapatid ko naman ay may mga inasikaso. So ayan guys, so kami lang dito, hindi ako makagalaw at makapamili ng aking mga kakulangan sa tindahan. Pero okay lang yan guys, yan, kahit wala tayong ganong ganap, eh nagbabantay muna tayo dito sa tindahan at eto na, isa-serve muna natin si Mami. So yan guys, for today's vlog, eto, ipagpiprepare natin ng breakfast si Mami. So bali yung lulutuin natin eh napakadali lang naman guys, yan, itlog, maling at saka hotdog lang naman, yan, request ni Mami ko. At eto na nga guys, yan, share ko lang sa inyo, I am appreciating the moment kasi nga kung nakikipagtrabaho tayo, wala ako sa bahay ngayon guys. Nako, grabe. Buti na lang at kahit papano may maliit na negosyo tayo kasi kahit ganitong bagyo guys, nako, sigurado ay may pasok tayo guys. Yan, kaya napapa-thank you Lord na lang ako. So ito guys, balik tayo sa linuluto ko. Yan, nako, nasalang ko na agad yung itlog. Yan, grabe. Ang sarap lang talaga sa pakiramdam na kahit maulan, eh yan, nasiserve ko si mami ko dito sa bahay namin. At syempre nga yun, safe na safe kami. Nandito lang kami sa bahay. So kayong mga nakikipagtrabaho at nasa labas ngayon, ingat-ingat lang po tayo kasi hindi talaga biro-biro yung bagyo ngayon guys. Grabe, halos 1 week nang umuulan. Pero grabe talaga guys, dati Daddy Jepoi nyo, pag umuulan na ganyan, nung binata ako, nako, nasa labas ako. Sigurado bumabarkada tayo at nakikipag-inuman saan-saan ako nakakapunta kahit bumabagyo pa. Pero ngayon guys, talagang masasabi kong nasa tamang landas tayo kasi nga eh pinaprioritize natin yung ating mga family. So ayan guys, ako na rin pala yung magpiprepare dito sa mesa. At eto guys, yan, pansinin nyo guys, yan, gagawa tayo ng pangmalakasan nating iced coffee. So ayan guys, life hack yan, yan. Kahit ganyan lang na 3-in-1 guys, nako, napakasarap na niyan pag nilagyan mo ng yelo. So yun, tumimpla na ako. At syempre, pagtitimpla ko yung aking mahal na mahal na asawa. Yan, nako, napakaswerte ko talaga sa asawa ko guys. Napakabait na, napakaganda pa. So dapat suklian natin to ng doble-dobleng pagmamahal at pag-aalaga. Yan, syempre, Daddy Jepoi nyo guys, kung tutuusin talaga kahit papano eh, napakaswerte na natin sa buhay kasi nga eh, meron na tayong ganitong bahay, tapos may sasakyan tayo, may maliit tayong negosyo, at syempre, yung pinaka-importante sa lahat, eh nakakasama ko lagi sila ng aking anak. At syempre, pati na rin yung mga parents ko guys, yan, yung nanay tatay ko, kasama ko rin sila, pati na yung kapatid ko. So naalagaan ko sila guys. So ito, hindi pa rin tayo tapos sa pagpiprepare guys. Yan, kinumpleto ko talaga at ayun, may paganyan-ganyan pa Daddy Jepoi nyo. So after nun, sabi ko magbayad ka muna. Yun, naka-score na naman tayo kay mami.
Grabe ito guys, napakasarap lang talaga sa pakiramdam, no? Yan, kasama ko laging kumakain yung asawa ko, naihahatid ko siya sa work, naalagaan ko yung anak ko. It means talaga na napakapalad ko na guys. So ayan guys, talagang pinapangalagaan ko tong mga moment na to at truly na ina-appreciate ko guys kasi talaga sa totoo lang guys, ito uulitin ko sa inyo. Noong nakikipagtrabaho ako, wala akong ganitong karaming time sa family ko guys. So I'm appreciating the moment. Kahit na medyo minsan eh nakakapagod, okay lang sa akin guys. Ito yung nagbo-boost talaga sa akin para magpatuloy ako sa buhay. Itong mga moment na to guys, sobrang saya lang talaga sa pakiramdam. Sabi ko naman lagi sa inyo, lagi tayong magkaroon ng attitude of gratitude. So ito guys, pansin nyo naman yan, tuloy-tuloy lang ako. Ito, ako na rin yung naghugas ng pinggan habang nagpapa yung asawa ko. Bali siya pala yung nagvi-video dyan. Sabi ko sa kanya, videohan mo lang ako at ako nang bahala sa paglilinis, sa pagluluto at et cetera, et cetera. So yun lamang guys, sabi ko sa asawa ko, wait lang ha, eto na, pahawak muna ng aking baso at enjoying the coffee. So yun lang, bye-bye, finger heart kayo sa akin and hey, God bless you po.